Girls, tingnan niyo yung platforms ko. Oh, wow!
Oh, wow!
Florida, gusto mo bang maging mas matangkad sa akin?
Ken?
Jill, hindi. Ayoko lang magmukhang baby kapag katabi ko si Justin. Girls, date night to. Excited na ako. Don't worry, Elise. Sigurado ako, magiging sa'yo si Travis pagkatapos ng date niyo. Yung mga coolest guys para sa mga coolest girls. Gaya ng lagi mong gusto. New school, new boyfriends, and a high social status. At si Gwen na lang yung poproblemahin natin. Tsaka na yon, after ng date. Hello girls, hi! Bumalik na yung little Kylie natin. She's back. Hello sisters, I miss you so much. Hello Kylie, we miss you too. So, kumusta yung bakasyon mo? May souvenir ka ba para sa amin, ha? Mukha ka ng dalaga, Kylie. Marami akong souvenirs para sa inyo. Sweeties, maganda yung camp na yon. Gusto ko, pumunta din kayo doon, okay? Ma'am, no way!
Ma'am, no way! Hindi na kami mga bata!
Hindi na kami mga bata. Okay lang kami kahit hindi kami pumunta doon.
Ma'am!
Ma'am, meron namang school. Boys? Dates? Siguro kapag summer break na lang. Palaki ng palaki yung mga anak ko araw-araw. Okay, wag niyong kalimutan. Yung dinner natin, five o'clock. Ma'am!
Ma'am!
Di ba sinabi na namin sa'yo may date kami ngayong gabi? Pwedeng yung dinner next time na lang? Girls, anong bago? Simula nung umalis ako? Pwede niyong reschedule yung date. Family first, okay?
Okay.
Okay. Nagbihis tayo para sa wala. Anong para sa wala? I-show off niyo yung mga outfits niyo sa school, okay? See you! Kylie, masaya kami nakabalik ka na. Pero sinira ni Mami yung date plans namin. Oh well, I guess bad trip to sa mga boys. Girls, may boyfriends na kayo? Sinong dinidate nyo? Well, Kylie, dapat lalabas kami ni Oliver. Ako naman, si Travis. Kylie, siguro alam mo na yung tungkol kay Jackson. Kaya lalabas ako kasama si Justin. Oo, kawawang Jackson. I'm sorry. Florida, di ba pinag-usapan na natin to?
Florida, di ba pinag-usapan na natin to?
Okay, okay. Hindi na ako iiyak. Girls, napagod ako sa biyahe. Hindi muna ako papasok ngayon. Sige, Kylie, magpahinga ka. See you later sa dinner. I love you. Love you too, Kylie.
Love you too, Kylie.
Ngayon, oras na para mag-unpack.
So guys, para maging more popular, kailangan kong magpa-party sa bahay ng iba. Hindi pwede sa amin. Sigurado magagalit si Lily. Hindi rin pwede sa amin. Yung lola ko matanda na. Okay, edi sa bahay ko na lang, okay.
Girls for the win! Ask for the win!
Eh yung mga girls, invite natin sila habang wala pang gustong makipag-friend sa kanila. Mm, siguro, kaso nakakatakot si Gwen eh. Kahit na, basta may pumunta sa party natin. Ngayon yung araw na sasabihin natin sa lahat, may party kina Oscar. Kasama, Kasama yung mga girls.
Guys, anong nangyayari? Meron bang kailangan malaman si Lily?
Ay.
Anong iningiti-ngiti nyo? Anong nangyari? Sabihin mo na, Nathan. Ano yon, ha?
Lily, hindi ka invited sa party ko.
Ano? Nerd party? Nakakaawa naman. Pagtatawanan kayo ng mga bats.
Makikita mo. Nire-respeto nila kami, no? Silang lahat.
Tinotopak na naman tong mga babae na to. Hoy, kayo, pwede ba wag nyo nga kaming tinitignan? Mga wala kayong kwenta sa amin. Mga traidor kayo, simula ngayon, mahihirapan kayo, okay? Huwag nyo na nga kaming tinatakot. Oo, nakakasawa na.
Oo, nakakasawa na.
Girls, hindi namin kayo tinatakot. Binabalaan namin kayo. Nagsasabi lang kami ng totoo.
Nagsasabi lang kami ng totoo.
Dude, ginagamit na naman ni Serena yung pheromone perfume. <laughs> Wala namang epekto sa akin. Guys, it's the date night. Meron ba kayong pera dyan? Oo, meron. Mag-enjoy kayo guys. Kami ni Bella hindi maayos ngayon. Sa tingin niya, hindi ako loyal kay Gwen. Don, relax ka lang. Bukas, it's a new day. Hindi mo alam yung mga babaeng yan. Mm-hmm. Sisiguraduhin kong ititreat ko ng tama si Jill para hindi niya labas yung pangal niya sa akin. Oo, tama yan. Si Jill yung pinakamaldita sa kanila. Si Florida, complete package. Maldita, pero super cute. Oo na, pwede ba tama na yung mga love stories nyo? Si Serena, siya yung all-in-one. Ah, ang ginagawa lang naman niya sa'yo, sigawan ka, tsaka labas yung pangal niya sa'yo. Manahimik ka nga, Justin. Ayun yung type ko. May problema ka ba kay Serena? Tiyo, wala akong problema sa kanya. Bahala ka na nga dyan. Mag-ingat ka. Hello, Karen.
Hello, Karen.
Hello, nerds. Hindi naman kayo mag-absent, di ba? <laughs> Hindi! I-invite ka nila sa stupid party nila.
Karen, punta ka sa party namin. Magiging cool party yun. Dun sa bahay ko. Malaki yung bahay ko.
Sure, sasama ako. Pwede ko bang isama si Urus? Pupunta ka sa party ng mga nerds? Seryoso?
Si Urus? Hindi.
Hindi.
Hindi pwede. Kami lang dapat yung cool guys dun sa party.
Well, never mind. Hindi na ako sasama.
Hmm, ikaw bahala.
Ikaw bahala. Mamimiss mo yung coolest party.
Yung party nila tungkol sa mga books. <laughs> Paano mo nalaman? Nakapunta ka na dati? Hindi.
Makikipag-date si Travis ngayong gabi. Girls, narinig niyo na ba yun? Don't worry. Kung ikaw talaga yung gusto ni Travis, ikaw yung pipiliin niya.
Tama. Niyaya siya ni Travis zero times so far.
Nora, how about si Oscar? Cute siya, tsaka smart, di ba? No thanks. Ayoko ng mga nerds.
Sigurado ako, ayaw ni Travis kay Elise pagkatapos nilang mag-date.
Oo, sana nga.
Girls, ilabas natin yung galit natin at ipakita natin sa Florida na yan.
Oo. Maniacs will never drop it. We are working very hard. Victory is in our pocket. Everyone is out of luck.
Alam nyo girls, yung hate nyo, hindi naman masyadong galit. More effort pa girls, more!
Sa tingin mo ba ikaw yung coach namin? Hindi namin kailangan ng advice mo. One more time.
Maniacs will never drop it. We are working very hard. Victory is in our pocket. Everyone is out of luck.
Akala ko ba pwede ako magbigay ng advice sa girlfriend ko?
Thank you, Robert. Pero hindi namin kailangan ng advice mo. Mag-focus ka na lang sa pagiging loyal sa akin. One more time.
Maniacs will never drop it. We are working very hard. Victory is in our pocket. Everyone is out of luck.
Nagkamali ako. Ganyan ba? Ganyan ba yung galit mo kay Florida? Girls, wag niyo akong bibiguin. One more time.
Maniacs will never drop it.
Hi, Hi girls. Nandito kami.
Oh, hello guys.
Wow! Nanamit kayo ng maayos para sa amin?
Actually, hindi. Regular school outfit namin to. Yung look namin laging ten out of ten. Anyway, guys, walang date tonight. Kasi bumalik yung little Kylie namin galing sa camp. Meron kaming family dinner tonight. Sorry, guys.
Ano? Ano? Ah, sana hindi lang to dahil binabasted nyo kami. Actually, nagre-ready na kami. Super excited kami. Oo nga, nagsuot pa naman ako ng bagong medyas galing sa lola ko. Hindi maganda yan, girls.
Huwag kayong magalit, guys. Itutuloy natin next time. Boys, mas importante yung family dinner kesa sa date.
So ano boys, manood na lang tayo ng football sa bahay ko? Pero girls, walang last minute cancellation next time ha. Oo, susunduin namin kayo at nanakawin namin kayo. That's it guys, kailangan natin ng cool car. Oo, cool car para sa mga girls. Nathan, alam ko yung papa mo, may cool Range Rover, di ba? Ah, uh, no, no. Hindi pwede guys. Hindi pwede, kalimutan nyo na yan. No ride, no girls. Well, siguro pwede kong hiramin yung convertible ng lola ko. Sobrang luma na yun eh. Tsaka nag-i-squeak, maingay. Okay guys, sige. Kukunin ko yung sasakyan. Ayos, respect bro.
Ayos, respect bro.
Girls, pera biro. Tuloy yung date natin next time, di ba?
Okay boys, deal. Gusto talaga tayo ng mga boys. Aha.
Ah, Urus, alam ko marami pa akong utang sa'yo pero uh, pwede ba? Tiyo, hindi. Hindi na pwede. Na-scam nga ako ng one hundred bucks dito eh. Ako, hindi niya ako may scam. May utang kang one thousand. Urus, ang gwapo mo talaga. Sige na please. Tigil-tigilan mo ako, Tiyo ah. Kailangan ko bili si Serena ng expensive bouquet. Nililigawan pa rin niya si Serena. Tiyo, wala kang pag-asa kay Serena tapos suot mo pa rin yung hat na yan. Hopeless ka. So ano, Urus, pautangan mo ba ako ha? Nabubuisit na talaga ako sa'yo last time na to ha. True friend, ayan si Urus. Isa siyang tunay na kaibigan. Guys, punta tayo sa toilet. Bakit? Parating na si Tio, mangungutang yan. Kulang pa yun. Ano bang bibili niya kay Serena? Lamborghini? Hmm, hindi. Gusto niyang dalhin sa mamahaling restaurant. Guys, sandali lang. May sasabihin ako.
Girls, yung diary ni Gwen, laging nasa kwarto niya, sa ibabaw ng bed niya. Imposibleng manakaw yun.
So, anong gagawin natin? No diary, no proof. Masasabi lang natin sa lahat yung totoo kapag nasa atin yung diary.
Elise, gusto mo ba talaga si Travis, ha? Nora, wag ngayon. May importante tayong pinag-uusapan. Girls, kailangan natin ng plano. Meron bang traidor sa team niya, ha? Si Serena, kasi nandun lang siya dahil kay Justin. Pero hindi natin pupuntahan si Serena. Tama, hate niya ako at hindi niya tayo tutulungan. Hindi yun option. Oh, Team Vampires!
Oh, Team Vampires!
Yung mga pom-poms nyo, nandun, nasira.
Ah, Bella, pwede ba tayo mag-usap?
Umalis ka nga dito. Hoy, Maniacs!
Hoy, Maniacs! Anong ginawa niyo sa mga pom-poms namin?
Anong ginawa niyo sa mga pom-poms namin? Ginamit namin sa practice. Sinubukan namin yung mga pom-poms niyo. At hindi sila pumasa sa test. At ganun din kayo. Team Vampires. Umalis na nga tayo dito.
Umalis na nga tayo dito.
Gwen, makinig ka. Tama na nga to. Sawang-sawa na lahat sa'yo. Alam mo, Gwen, may sasabihin ako. Alam ko na yung biggest secret mo. Talaga? Eh bakit hindi mo sabihin sa lahat dito? Sige nga. Hindi ngayon. Wala pa akong proof. Pero malapit na. Darating din yung oras na yon. Humanda ka, Gwen.
Humanda ka, Gwen! Get ready for the wars!
Get ready for the wars. Gwen, alam mo ba kung anong sinasabi nila?
Ah, Gwen, seryoso ba to?
Nag-iimbento lang sila. Hindi niyo ba narinig yung sinabi nila? Wala silang proof.
Bella, tara, kailangan natin mag-usap.
Bibigyan kita ng one minute, okay? So boys, na-in love kayo sa mga daughters ko?
Aha, mga cuties sila.
Kapag binigyan niyo sila ng kahit anong problema at sinaktan niyo yung puso nila, akong makakalaban niyo, si Angry Grace. Naintindihan niyo, ha?
Grace, pinapunta mo ba kami para sermonan? O sasabihin mo yung mga kondisyon para makadate yung mga anak mo?
No, actually, ini-invite ko kayo sa dinner. Di ba na-cancel yung date niyo tonight?
Oh, wow! What an honor! So ibig sabihin, hindi nagsisinungaling yung mga girls sa atin. So Grace, ah, uh, see you sa dinner mamaya.
Sure, gusto ko makilala yung mga potential boyfriends ng mga daughters ko. Okay?
Yes!
At huwag kayo malilate. Five o'clock yung dinner. Kung hindi, hindi ko kayo papapasukin sa bahay. Gwen, paano kapag nalaman ng lahat? Katapusan mo na. Katapusan mo na, Gwen. May tao! Meron lang akong sasabihin sa'yo. Bakit nandito ka? Bumalik ka doon kay Florida. Di ba besties na kayo? Makinig ka. Oras na para umatras ka. Alam na lahat ni Florida. At ano naman ang alam niya? Sabihin mo sa akin. Gusto ko marinig. Ano yon? Paano mo nagawa kay Vanessa yon, Gwen? Paano mo nagawang magsinungaling tungkol sa mga hunters? Ano mismo yung alam ni Florida? Lahat. Meron siyang visions. At marami pa siyang malalaman soon. Naintindihan mo, ha? Kahit ano pang alam niya, walang maniniwala sa kanya at sa mga visions niya. Kasi wala siyang pruweba, Mouse. Meron kang dalawang options dito, Gwen. Una, tumahimik ka na at huwag ka nang manakit ng kahit sino. Pangalawa, makukuha ni Florida yung lahat ng pruweba na kailangan niya at katapusan mo na. Kawawang Vanessa, bakit naging kaibigan ka niya? Pinagkatiwalaan ka pa naman niya.
Baby Serena, i-date mo naman si Tio kahit isang beses lang. Ah, hello, hello girls.
Hello, girls.
<laughs> Hello, guys!
Hello, guys.
Parang nung first time.
Ah, Oscar, sige na. Ah, magpapaparty ako sa bahay ko. Pwede ba kayo pumunta?
Wow! Ang sweet naman. Ini-invite tayo ng mga boys sa party nila.
Ah, walang mga books. Magpa-party tayo ng matindi. Oo. Oo, tama yun. So pupunta kayo, di ba?
Girls, ang sweet naman nila. Hindi tayo pwedeng humindi sa mga cute na katulad nila. So, pupunta kami, di ba sisters? Oo!
Nagbibiro lang kayo, no? Ah, ganun lang? Ah, girls, seryoso kami.
Florida, nagbibiro ba tayo? Hindi, pupunta kami sa party nyo. Anong address?
Ha, talaga? It's the best day of my life. Dark Alley. Ah, yung bahay sa pinakadulo. Malaking bahay, tsaka sobrang ganda. Makikita nyo.
Boys, tinatanggap namin yung invitation nyo. Mag-enjoy tayo sa party nyo. Okay? Laging masaya kapag nandun kami. See you!
Oh. Guys, idea ko yan ha. Siguro kasi crush ako ni Florida. <laughs> So guys, kailangan mag-behave tayo sa harap ni Grace. Ah, marunong ba kayo gumamit ng utensils ha? Oo naman, gentleman kami no. Papakita namin yung best side namin. Guys, gagamitin ko yung pinakamamahalin kong cologne. Justin! Ano, dapat sprayan ko lahat eh. Guys, sa tingin nyo ba okay ako para kay Elise? Sa totoo lang, ayoko muna ng relationship eh. Tama na nga yan. Hindi ka pa nagka-girlfriend after ni Vanessa. Wala na si Vanessa. Go for Elise. Sumaya ka naman ng konti. Okay, tignan natin kung paano mag-behave si Elise mamaya. Tignan natin gaano karami kaya nilang kainin. Oo, dude, kasi ang mahal sa restaurant eh.
Kylie, nagkaroon ka ba ng new friends doon sa camp? Oo, marami. Yung isang girl doon, ang weird. Ang weird niya. Kylie, lahat weird sa ganyang age. Ma'am, bakit ang daming plato? May bisita ba tayo? Meron bang darating? Oh yes, nakalimutan ko. Merong darating. May bisita tayo. Mami naman, bakit ba lagi mong ginagawa yan? Yehey! Gusto ko kapag merong mga bisita. Hindi ko maintindihan bakit ginagawa ni Mami tong mga bagay na to. Ma'am, kapitbahay ba natin o kasama mo sa work? Pareho, or malalaman nyo rin mamaya. Ma'am, hindi kami magtatagal, okay? Pagod na pagod kami. Tatapusin lang namin yung pagkain, tapos babalik na kami sa room. Oo, inaantok na kami. <sighs> Girls, kapag nakita niyo yung darating, hindi na kayo aantukin. Sino kaya yung mga yun? Anyways, hindi ako natapos. Yung girl, nagle-levitate. Imagine niyo yon. Wow! Kylie, magkakaroon ka rin ng special gift soon. Oh, eto na yung mga guest. Pupuntahan ko lang.
So, kung walang kwenta tong mga bisita na to, gawin natin lahat para mapaalis sila. Okay? Tama. Walang lugar yung mga strangers dito. Oo, paalisin natin sila at hindi na sila babalik dito. Nandito na yung mga bisita.
Hello girls. Good evening.
Girls, ang cute ng mga friends nyo.
May dala kami para sa inyo.
Justin, anong ginagawa niyo dito?
In-invite kami ng mami mo mag-dinner.
Mm, mahilig talaga sa surprises yung mami namin.
Wow, ang cool dito. Anong amoy yun? Red soup? Cool! Nagugutom na kami.
Dahan-dahan kayo sa bread, guys. Umupo na kayo. Justin, wag mo kong tignan ng ganyan. Umupo ka na. What a great night. Well, bon appetit everyone. Kumain na kayo. Girls, ang cool ng gabing to, di ba? Oo, nagustuhan ko rin. Ang daming surprises ni Mami. In-invite niya yung mga boys sa dinner. Grabe. Kunwari, nahihiya pa yung mga guys. Nakita niyo sila kung paano kumain. Kailangan matuto pa sila ng mga manners. Nahihiya lang sila. Dear Diary, Day eleven. Ngayong araw, pumunta yung mga guys dito sa bahay. In-invite sila ni Mami para sa family dinner. Ang saya, nagustuhan ko tong gabi na to.